Happy birthday, happy birthday. Marating mo.
Tagaan og taas na kinabuhi. Thank you, Lord, very much. I love you.
Yay!
Honors. Thank you. I love you very much.
Walay problema na eh.
At akong gusto na ko remembrance sa akong G. Paulo. Bible.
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 Siya si Ate Membot, ang kaibigan kong pulubi. Kamakailan lang ay marami ang naantig sa aming kwento kung paano kami naging magkaibigan ni Ate. Dalawang beses niya kasi akong nilibre. Unang beses ay sa isang saradong bakery. At yung huli ay nung wala akong barya na pambayad sa nagtitindang ale. Hanggang sa ginawan nga ito ng articles at binalita sa TV. At ngayon ay kaarawan pala ni Ate Membot, kaya naisipan kong bumawi.
Eh, musta?
Ay, Ang birthday ay.
Oo, gaingon ka na ako man atong niagi sa kadlawon, di ba? Katong gikan mi nag-inom.
Hubog di ka to di ay.
Oo, gikan mi giinom ato sa barkada.
Asa?
Kuan, ako'y kauban, ako amigo.
Asa?
Try. Pila na edad nimo?
60.
60 na ka? Ah, senior citizen na ka? Nanihapon na ka?
Ah, sa ano na ulan, basta ulan gan.
Ah, dito ang gihatag na ko nimo, ato niagi.
Ah, di ano ako
Nahurot.
di ano sa akong imo na siya.
<laughs> Ako na, pinalit na ko.
Wow.
Oo.
Wala na.
Pose. Smile. <laughs>
Wala ka naka plano mato Manila. Eh, dugay pa kang balik ini.
Disyembre na pod.
At siyempre na po.
Ate Membot, ing nasa may palitan mo balik ra ko ha. Kira nimo.
Ay, okay na.
Oo. Manihapon ta.
<laughs> Manihapon ta.
O pa makay panihapon?
<laughs> Ilang ay.
Para guro to niagi.
Ulaw to ay.
Pero tong birthday nimo, di ba nangaan ta to?
Oo, Jollibee.
Oo. Ang birthday nimo. Oo, mga ano ba ta sa bron? Mobalik ra mi kadali ha.
<laughs> Ah.
Mag-withdraw ako. Oh, sige.
Ah, withdraw?
Oo.
Wow. Sige.
Mobalik ra mi Ate Membot ha.
Sige.
Sige. So yeah, bibili muna tayo saglit ng cake para kay Ate Membot. Actually, di niya alam na bibilhan natin dyan ng cake. Ang alam niya lang ay kakain tayo sa Jollibee. Tana, di ko lang alam talaga na birthday pala ngayon ni Ate Membot. At kung di niya ako na-remind ngayon, makakaligtaan ko talaga. Bili tayo ng cake. Tara, sana may bukas pa. Hello, good evening. Kanay mo, ne?
Yes, sir.
Sige, palihog ka, be.
Receipt 500, sir.
Okay. Sana matuwa siya dito sa konting pa-cake natin sa kanya. And gusto ko sana siya bigyan ng regalo pero di ko alam ano yung re-regalo ko sa kanya. So guys, eto na. Buti na lang nakahabol pa rin tayo. Kasi magsasara na yung Goldilocks. Di pala to sponsor ng Goldilocks, guys. <laughs> Pero yeah, kita niyo na yung brand.
Thank you.
Thank you po. Good evening.
Membot!
Ah.
Happy birthday! Cake niyo.
Ay, salamat. Thank you very much.
Abli!
Thank you.
Mga anta kadali ra na.
Dini na lang ka, di na ka to Manila kay kanang okay magkakadini ka.
Okay man. Busy lang yung pangitag kwarta ron kay apiki ni magkatiguang tabong good way kwarta. Busy kay ka, di ba? Ngitag kwarta ako pod. Kay gusto na ko magminyo, 28 na ko pohon.
Ha? Ha? <laughs>
Lagi pohon, gusto na ko minyo pohon.
May minyo, may disugutan.
Oo.
Abi ni mo sa minyo, di pait pa ka ng minyo yun.
Mo gini ang kamot ko magsige og trabaho kada adlaw. Oh, ikay abli sa imong cake nimo.
Abi ni mo.
Nang luod ka na ako no, kay nakalimot ko sa imong birthday no.
Oh, wala na si Paolo kay inumdum na yun. Di ka, ito ba plano minyo ka, do kay pa?
Mga 30 pohon.
<laughs>
Nyara ay bali ha. <laughs> Bungkag ni. Kana ikaw abli oh.
Wow.
Wow!
Happy birthday!
Then, naki-lighter.
Later.
<laughs>
<laughs>
May lighter niya Ate Membot, guys. Ate Membot, magtagalog di ko kay kani biglaan ra po ni siya vlog kay naghimo bi akong video. Ah, di ba?
Ah, dili siya kabalo magbisaya?
Dili kana akong mga followers mo kadalasan na sila ha kay mga Tagalog. Ano man naging pasok ni mo diri? Di na baho. <laughs> Di na baho. Ah, sige.
Dini raman sa bulsa raman.
Ah, bulsa. Dito to ni dagutan niya.
Dini lang, magjalibi di ka, dini ba? Sa gasto-gasto lang ka, Paulo.
Dili.
Ako pa nimo para makasave ka, no?
Oh.
Palitan talig man, no? Kay 270 lang.
Sarado na maron na Membot.
Na, sa okay.
Wala na ron, alas 8 na.
Na, ay, pa.
Naglabay biya meron.
Wala na.
Wala na, ulan-ulan pa yun.
Ulan, manggod, ulan.
O tara mag-hike ta diyo, dool na kayo. Pare good sa una, mura makang nabaguhan ako eh.
<laughs> Murag na ba?
Sa man ko eh. Nag-goal biya ako kay na, itong birthday ni mo last, nangaon tag Jollibee, na kauban mi imong anak.
Yung ngalan anak niya? AJ?
Oh, AJ.
Ah, man naman ka, Paulo, no? Kapila,
Oh, man na, niskwela ko usa pero wala ko nahuman ako ikaduhang kurso kay pandemya lagi.
man. Karon eskwela kasunod.
2030 pa humno na ko akong kuan aron magloko.
Man naman ka low.
Wala pa ko galo eh. Kuan pa to philosophy tong second course nako. Tara mga adto ta didto kay kaulanon hapit naman na raw dong Jollibee. Ganahan man pugugod nga mabugnawan pug ka. Di kay kasigya ka ba.
Ano Jollibee man yun?
Birthday na ko sa una, Ate Membot. Tong bata pa ko, magsige ko request ako mama nga gusto mi mag Jollibee. Unya pobre man kay mi.
Day.
Wa pa po'y Jollibee ato diri. Nya lima mi ka buok magigsuon.
Ah.
Dili makadali-dali akong ginikanan
Kapila de mo ka. Kapila de ka.
ka upat.
Ya.
So mo na ang pangandoy nako mugod nga sa una gyud nga birthday nako Jollibee. Karon dako naman ko makakaya nako mag Jollibee bisag unsang orasa, unsang adlaw.
Makila. <laughs>
Mo na gusto ko kay birthday nimo. Bisag wa na ko natuman nung kuan sa una nga bata pa ko kay pobre po kami di mi ka Jollibee sa una. Birthday nimo kay barkada man ta.
Ya, Karon dato na ka.
Di pa ko dato. Makapalit lang Jollibee.
<laughs> Nakapalit. Mo to imo magminyon katong gwapa ka na babae.
Oh, katong kauban ako diri magawas.
Ah, mo to imo i hatod sa arta pagkaminyon.
Pohon, no.
Ang akong gusto na ko remembrance sa akong gi Paulo, Bible.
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 Di ba sinabi ko sa inyo dun kanina sa loob ng Goldilocks na di ko alam kung ano yung i-birthday gift ko kay Ate Membot. So ngayon, siya na mismo nagsabi na gusto niya Bible.
Bible.
Sige, Bible. Bibigyan natin si Ate Membot ng Bible. Kasi ngayon, wala na. Sarado na ngayon eh.
Oh, sarado na.
Wala nang nagtitinda ng Bible ngayon eh. Kasi gusto man nimo, Bisaya, Tagalog, English nga Bible.
Bisaya, ano, Bisaya.
O sige, Bisaya, mangita ko ha.
Ah.
Ako na lang dalani, tara, mga onta.
Ah, sige.
Ano Ate Membot?
Di na lang, di na lang, di.
Wala yung mga awat ani?
Wala, di na, di na, di na.
Pag sure ba?
Wala lagi na.
Adalhon to ni, basin na ikuan.
Ayaw, ayaw, ayaw na, di na, di na, di na.
Sure ka, duwa na yung mga labot ha. O tara. Kuya Guard, good evening. Okay lang ba? Birthday niya kasi. Okay lang?
Ikaw tadi ni?
Ikaw, asa ka komportable, Ate Membot? What if kausapin ko yung manager ng Jollibee? Na yung crew, kahit mga apat o tatlo lang, pakantahin natin, no? Pwede kaya yan?
Iwan.
Unsa ta sa una, Ate Membot? Yun sa gina to pagkaila sa una?
Ma-practice sila. At ako yun na posting ko dito sa Park Anggo. Kaya kay barkada man ako ng baker. Na mga bahaw bitaw tinapay. Ako pa ngayon, amo na bi na sila pa ito ko kanto naka dito namin naka anam-anam mi pag-close nila Paulo. Kunya
Kay kuan naman tay sa ato sa una, di ba, Ate Membot, nga kadlawon min mag-practice tapos gutom kay mi. Tapos nangita mig bakery sa Park and Go, sarado man.
Park and Go. <laughs>
Tapos gitagaan mo kani mga tugod kaming duhang Nigel og pan katong napangayo nimo didto sa Park and Go.
Pan. Ayun.
Oh.
Kami sa una, sige na sila ka-champion at magato sila sa ano, sa laing lugar. Ampo sila na anang ay kaguol nandibim. Pagbalik na mo, nagi imuha. Ah, pagbalik tuod yun. Bana kay sila.
Oh, kadasta makadaog mi sa una kuno kay didto man mi mga on og pan sa Park and Go, no.
<laughs> Oh. Bana kay mi, bana kay mi.
Tapos buhi pa pud mo isa ka anak ato, no.
Oh, buhi pa si Mimi.
Yung tinutukoy kasi ni Ate Membot, guys, ay yung sumayaw kami sa Pilipinas Got Talent.
Oh, Filipino talent.
Sobrang supportive nito nila Ate Membot, guys, pati yung anak niya kasi nag-register kami noon alas 7 ng umaga kasi sobrang dami ng auditionees. Alas 7 na rin kami ng gabi nakapag-perform. Grabe, di talaga sila umalis kasi inaabangan talaga nila yung performance namin. Ganun to ka-supportive si Ate Membot pati yung anak niya sa F21. Kaya hanggang ngayon, tinatanaw ko pa rin talaga yung pagiging supportive ni Ate Membot sa grupo namin. Pero Ate Membot, naalala mo yung isang beses nasa arcade ako tapos nilibre mo ako pagkain?
Ah, oo. Dito yan, oh, dito sa amin. Kasi kay wala.
Oo.
Wala. Ako, mayroon kong pera.
No. Tapos that time guys, wala akong barya.
Wala ko kabalo.
Tapos sabi niya sa akin, ah, Paolo, Paolo, librehin kita.
Wala ko eh. Kapalo.
Tapos sabi ko, ah, yaman mo na pala ngayon. Wala akong barya, Ate Membot eh. Wala silang panukli. Shit, huwag kang mag-alala. <laughs> Ako manglilibre sa'yo ulit ngayon, di ba sabi mo? Ano ang sabi mo nun? Bakit mo ako nilibre?
Kaya manalaman, first time sa akong life nakatupad ko nakalibre ni Paulo. <laughs> Katupad ko.
Hindi. Gilibre na ko nimo sa una katong pag-humana og practice, gutom kay mi, gitagaan mi nimo pan dito sa Park and Go.
Oh. Parang ano, enjoy kayo.
Oh. Tapos so kada ato guys, kada malabya na mo si Ate Membot dito sa Park and Go, dito sa town center, sa terminal. Nagabawi po ang Ate Membot, di ba? Tagaan tipon tikag pagkaon. Bawi-bawi ra man Ate Membot. Mo tong si Ate Membot po ditong didto gi libre po ko niya.
Give away. Give away na nice.
Dito na lang ha. Oh, tara. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Marating mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to Membot.
Thank you.
Barog, barog, unsay si wish man nimo? Barog sa. Okay, barog, palihog. Ana, amping. Unsa may wish nimo?
Akong wish, thank you Lord sa blessing na imong gihatag kanako, labi na kini na donors at si Sister Paulo, siya naghatag aning panalangin untay hatag kaniya ang kapiskay sa iyang panglawas labis tanan ang akong birthday unta. Salamat Lord na imo ko dita hatagaan og taas na kinabuhi. Thank you Lord very much. I love you.
Yay! Amen! Happy birthday!
Amen. Thank you.
Thank you! Thank you, Jollibee Maranding!
Salamat. Thank you very much, imong donors. Thank you. I love you very much.
Walay problema na eh. Supportive ya kay sa grupo sa kuha so agad pa sa una, di ba? Ah. Tapos, kana largo. O, kana. Nice one.
This one.
Kana.
There you go.
Yay!
Go.
Isa sa pinakanatutunan ko sa pinagsamahan namin ni Ate Membot, yun ay ang tunay na pagkakaibigan ay wala sa kung anong estado natin sa buhay. At minsan, kung sino pa yung walang-wala, Ay sila yung mga taong handa tayong tulungan na walang inaasahang kapalit. At isa lang ang ibig sabihin yan, yung ginawa nilang pagtulong sa atin ay bukal sa kanilang kalooban. Pero syempre, hindi nangangahulugan na yung ginawa nilang kabutihan ay hindi na rin natin tatanawin at susuklian. May mga tao rin kasi na malapit sa akin dati na di marunong tumanaw ng mga sakripisyo at mga kabutihang nagawa ko sa kanila. Bagkus, nagawa pa akong siraan. Samantala, yung mga taong walang-wala na di mo inasahan na tatanawin nila yung mga mabuting nagawa mo sa kanila, ay sila yung bigla sa iyong magpapaalala na mabuting tao ka.
That's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.